Alam mo ba boss, kahit maganda pa tunog ng makina, minsan mahina na pala battery mo? Kaya sa video na to, ituturo ko kung paano mo malalaman gamit ang battery load tester. Hi guys, kumusta po? Ako nga pala si Kuya RM at welcome sa TipNiKuyaRM, kung saan ang bawat tip may silbi sa kalsada. So meron po tayong battery dito na Motolite Enduro. Ayan po. Tsura. Motolite pang matagalan Enduro. Ayan po. Ang size sa battery na ito ay 2 SMF, 50 ampere hour, 12 volts, maintenance free battery. Ibig sabihin, less hassle, hindi na kailangan na tutubigan pa kasi ang battery na ito ay ready to use, maintenance free, disposable. At once na ma-meet ang 2 to 3 years, automatic i-dispose na ang battery na ito. Sa madaling salita, palitin na, papalitan na ng panibagong battery. So itong battery na ito ay battery ng ating mahal na customer. Ipapacheck niya kung ito nga ba ay malakas pa o mahina na. Sa madaling salita, ipapacharge na rin niya kung mahina na. Bago po natin gamitin ang battery load tester na nabanggit natin, battery tester or battery analyzer muna ang ating unahin paggamit. Like this one, ito po ang itsura. Yan. So meron siyang positive, kulay pula, at negative na kulay itim. So unahin natin pagkabit itong kulay pula dito sa plus sign ng isang battery. Yan po, plus sign po yan sa battery. Yan, plus sign yan, yan. Pero wag po dyan. Dito po natin ikakabit sa polarity ng isang battery. Ito po. Yan, pagayan siya. Yan. So nakakabit na siya. So itong isa naman, itong alligator clip ng ating battery tester or battery analyzer na kulay itim, dito natin siya kakabit sa minus. Yan po. Sa minus po yan ha, minus. Huwag po dyan, dito sa polarity ng isang battery. Pagayan po siya. Yan. Tapos itong ating
Battery analyzer.
kusa siya magto-turn on. Pansinin natin. Ang reading sa voltahe ng battery na ito ay 12.59 volts or 12.5 volts ang kanyang voltahe. Ayan. So kapag ka ganito, ang voltahe ng ating battery, kaya pa naman po mapa-start or mapaandar ang ating sasakyan yan. Huwag lang po bumaba sa 12.4, 12.3, 12.2, 12.1, 12 volts. Hindi na po kaya yan mapa-start or mapaandar ang ating sasakyan. Pero ito, kaya pa po ito. Pero hindi po ito totally full charge. Kasi ang minimum na standard para masabi natin full charge ang voltahe ng battery ay 12.6 to 12.8 volts. Yun po ang standard para masabi natin full charge ang battery. So, kaya po itong battery analyzer ang ating gamit kasi po, machicheck natin dito, masisilip natin ang kanyang tinatawag ng CCA at saka healthy ng battery. So, sisilipin natin, okay lang ito. Pindutin natin ng okay, ayan. Battery test.
Meron siyang option dito, 1 to 6. Huwag nyo nang pansin itong 2 to 6. Number 1 lang kayo, okay ulit. Ayan. Then, meron na naman dito option na 1 to 5. Huwag nyo nang pansinin yan. Sa number 1 na lang tayo palagi, regular flooded. Then, okay. Okay natin din. Lalabas ang CCA. May choices naman dito, 1 to 10. So, huwag nyo nang pakialaman yung 10. Number 1 lang kayo. Nakalagay na CCA. Pindutin nyo na rin ito. Ayan. Ayan. Pagkapindot, lalabas yung kanyang ampere. 40 ampere. So, hindi po ito sapat. Kasi itong battery nating tinitest ngayon, binabattery analyzer ay 50 ampere hour. Ayan po. 50 ampere hour po yung battery na yan. So, kailangan ang isi-set up natin dito ay 50 din po. Dan, dagdag tayo. Then, itesting na natin, okay na natin. Ayan. So, testing na siya. Huwag kukurap, titigan na mabuti. Boom! Pansin natin, good battery siya. Then, ang kanyang CCA ay 460 CCA. So, mataas pa po yan. Kaya pang mapa-start ang gasoline engine dito sa battery na to. Pero pagka diesel engine, medyo mahihirapan na siya. Dapat ito, as much as possible, 500 CCA. So, kanyang SOH, ano po ibig sabihin ng SOH? Ibig sabihin, state of health ay 100%. Ang SOC, ano po ibig sabihin ng SOC? Ay state of charge ay 98%. Ang resistance niya R, 6.51. So, okay pa naman siya, mababa. So, good battery siya. So, ang pinaka-tips dito para madagdagdagan, tumataas pa itong kanyang tinatawag na CCA, i-charge mo natin dito sa battery charger yan. I-charge natin yan. Kahit mga 1 hour, okay na po. Mapu-full charge na ito kasi hindi naman siya gaanong lubat. May konti pa naman siyang karga. 1 hour lang, full charge na po ito. Nasa 12.8 to 13 volts na ito. Tataas na ito, maging 500 CCA na po ito. Si good battery pa naman siya. Ayan, green na green oh, ang kanyang light indicator. So, ayan. So, next. Dito na natin siya gagamitan ng tinatawag na battery load tester. Ito po ang itsura, ayan. Bago po itong battery load tester na ito, ayan. Ang model nito ay SB52. Ayan siya. Meron siyang autometer at saka meron din siyang direct current amperes or DC. Sa kabila ay direct current volts or DC volts. Ayan po. So, kuhanin natin itong kanyang mga alligator clip. Kakabit natin itong kulay pula dito sa positive. Ayan, pagayan siya. Ayan. Pwede rin pahiga na lang. Ayan. Itong kulay itim naman ay dito rin kakabit sa minus sign. Ayan. Ayan. Ayan siya, yan. So, nakakabit na siya. O dito, pansinin natin. Ayan.
12.9 voltage nga lang ang reading niya dito, oh.
So ayan po, kanyang voltahe.
So ngayon, i-explain ko lang ito ng mabilisan.
Dito sa direct current amperes, itong araw na to, tataas ito mamaya pag once na iikutin natin itong switch on off.
Kapag ilo-load test na natin maya-maya,
Kailangan dito lang sa mga 150, mga 150 amperes. Pwede rin isagad natin sa 200 amperes, pero 150 lang. Kasi pag 200 amperes, baka babagsak na po, bumabagsak na ang battery. So try na natin. Pero bago natin ikutin ito, kailangan muna natin pindutin ito para mag-start siya. 15 second timer lang kasi ito eh. Yan. So titigan natin ng mabuti. Ayusin ko muna yung camera. So ayan. Pindutin na natin to. Yan din. Ikot tayo. Pag ganon. Yan. Ayan, pansinin natin oh. 200 o 150 lang oh. Dito, hindi siya oh, 11 volts lang siya oh.
hindi bumagsak.
Okay na. Hindi siya nagda-drop dito sa 9 volts or 8 volts. So ibig sabihin, malakas po itong battery nating tinitester ngayon. Malakas po ito, hindi po siya sira. Hindi siya bumagsak, eh, hindi siya nagda-drop sa 9 volts or 8 volts. Ayan, hindi siya dyan. Hindi na siya sa 11. So, ibig sabihin, malakas po itong battery na to. Ayan. So tanggalin na natin. Ayan. So ganun lang kasimple mga boss ang pag-check sa battery kung paano malalaman kung malakas o mahina ang battery ng sasakyan gamit ang battery load tester. Boss, kung may natutunan ka sa video na to, huwag mo kalimutan i-like, share at subscribe.